Kung makakahabol lang ako sa bus, hintayin mo ako, tumatakbo na ako.
Nasaan si Britney? Malilate na tayo sa paaralan! Narito na ako! Narito na ako!
Oh, ayos ka lang ba? Oh, nandito ako. Ayos lang ako. Hi! Late ka na. Halika, alis na tayo. Pwede bang medyo bagalan mo? Naglalagay ako ng lipstick. Naku!
Mukha na akong Joker ngayon! Hindi ako natutulog! Hindi ako natutulog!
Salamat! Salamat. Sige!
Sasaktan kita! Boss, hindi mo ba nakikita na tumatawid si Lola sa kalsada?
Itigil ang
Hello, driver. Pwede ba kaming sumama sa'yo?
Ang school bus ay para lamang sa mga batang mag-aaral.
Pero palagi kong sinasamahan ang apo kong lalaki sa paaralan.
Sige, Lola. Pasok po kayo.
Lola! Lola! Nandito na ako! Oh, kunin mo. Palitan mo ang pwesto ni Lola. Magaling, mahal.
Paano naman ako? May kunting pulikat ako dito.
Oh, halika na.
Sige. Huwag magalit. Kainin mo, mahal ko. Sige.
Oo, oo. Bakit umuuga ang lahat? Kakausapin ko ang driver. Hindi ganyan ang tamang pagmamaneho ng bus.
Magandang araw.
Si Lola ang magmamaneho ng bus sa susunod.
Kung gusto mong gawing mas mabuti ang isang bagay, gawin mo na lang mag-isa. Mga babae, tingnan niyo!
Pasensya na sa narinig.
Nandoon ka ba, Zero?
Saludo, mga giliw!
Sino ang nangangailangan ng tulong ko dito? Wow. Anong... Guy! Kailangan nating pumunta sa paaralan! Nako! Paalam!
Teka, sasama ako sa'yo. Ako, nasira ang web ko. Umalis na ang bus. Paano ako makakarating sa paaralan? Ayan ang ideya. Halika na! Halika na! Salamat! Oh, narito ang isa pang bus. Hi! Ako si Spider-Man. Pwede ba akong sumakay sa bus?
Para lang ito sa mga estudyante, hindi sa mga superhero. Sinabi kong hindi pwede. Teka, teka. Sige, sasakay ako sa bubong. Sinabi kong umalis ka na dito.
Ano ang...
Akala mo ba tanga ako or ano? Oh, sige, magmamaneho ako sa bubong, gaya ng sinabi ko. Boboy, hindi ka makakatakas sa akin.
Tio!
Masyado tayong mabilis. Nahihilo yata ako.
Naku, masusuka ako!
Pasensya na.
Ako rin! Mga babae, iligtas ninyo ako! Hindi ako masama ang pakiramdam! Ako rin! Pwede bang pigilan ninyo ang boss? Pakiusap!
Oh, ako rin!
Oo, pakibukas ang bintana ng mabilis! La la la!
Hindi!
Ah.
Yeah.
Hindi ko talagang marektis dito.
Kilalanin mo ito. Ano yon? Basta.
Kailangan naming pumunta ni Singh sa paaralan. Batiin mo ang driver.
Okay.
Pumasok ka, basta. Huwag mo na akong takutin ng ganyan. Halos mabangga kita.
Ako.
Halos tamaan ka nito.
Saan kaya tayo upo?
Na ba ang kaya mo?
Kumusta?
Paano ang pagsasayaw kasama ng kahoy ko?
Anong nangyayari? Ang kamay ko! Ah! Iligtas mo ako! Hindi ko kayang kontrolin ang sarili ko! Aray! Ah, hindi! Ah, cellular driver! Ah! Hindi! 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 Tigil! Ako ang nagmamaneho. Haha. Oo! Nakakatawa yon.
Hello sa inyong lahat, mga subscriber ko. Kasama niyo si Brittany at ngayon ay gagawa ako ng review ng school bus. Ito ang aming driver. At saka, maraming cool na mga pindutan dito. At ang manibela, syempre, tingnan mo! Aray! Huwag mo itong hawakan! Umupo ka na sa pwesto mo! Sa wakas.
Anong nangyayari?
Ang party! Nagsasayawan ang lahat!
Isang party? O hindi. At hindi na naman ako imbitado.
Oo! Ang saya-saya nito!
Oh, sangayon ako.
Anong nangyayari?
Sino ang nagmamaneho ng bus?
Magkaingay sa Kuwaiban Kevin. Ini nga yung 10 bus.
Oo, nararamdaman namin. Pasensya sa iyo. Hoy!
Narito ang isang bus. Pwede mo ba kaming isakay?
Ang interesting.
Gaano katagal akong maghihintay? Panahon na para umalis tayo!
Salamat! Bakit tayo huminto sa gitna ng kagubatan? May problema ba tayo?
Parang naubusan ng gasolina. Ito ay isang sakuna!
Huwag kang matakot. Alam ko ang gagawin.
Talaga?
Upang maghanda ng gasolina, kailangan nating haluin ang ilang mga elemento at ibuhos ang lahat sa tangke. Ganyan lang. Handa na.
Sa tingin ko, hindi ito gagana.
Kung ganon, sulit subukan.
Wow, wow, wow! Hintay lang sa... Oh. Mga kaibigan, mag-ingat kayo.
Wow! Nasa kalawakan tayo. Palagi ko nang pinangarap ito. Ang ganda dito. Napakaastig.
Paano tayo nakarating dito? Hindi ko maintindihan. Lumulutang ba ako?
Wow. Balik na tayo!
Tingin ko ayos lang.
Jess! Ikaw ba ang may gawa nito?
Oh, nagustuhan mo ba ito?
Tingnan mo ang nakita ko. Gusto mo ba yon?
Oo nga. Ipinakita mo na sa akin yan. Nakita ko yun!
Oh! Alam ko na ang gagawin. Wow, Pokemon ba yan? Oh, tingnan mo. Naku.
Peppa! Peppa!
Kachu? Mas mabuti pang bumalik ka bago ang...
Upuan ng driver! Pika Pika! Nakakatuwa naman ito! Ikinagagalak kitang makilala, driver! Ako si Pikachu!
Hoy, Huwag mo akong istorbohin. Nagmamaneho ako.
Okay, ngayon malalaman mo ang aking kapangyarihan.
Iligtas mo ako! Naku, ano ang ginawa ko?
Na-stuck siya!
Ganyan lang.
Pasensya na, driver!
Ayusin ko na ngayon!
Ang sakit. Oh, hindi ko kaya. Pakiusap, tulungan mo ako.
Bahura!
Aba! Wrong!
Mga pare, ano ang...
Oh, sige. Ayos lang. Mabaho ako.
Wala pa akong...
Hindi pa ako naliligo ng 2 araw.
Oh, ito ba?
Oh, ganun lang talaga. Lahat ay nagiging kakaiba ngayon. Wala akong nararamdaman.
Sagipin mo ako ng sariwang hangin! Ako'y nahihirapan! Tulungan mo ako!
Tulong! Naku, anong kakilakilabot? Kailangang may gawin tayo tungkol dito.
Ah! Manny!
Sa tingin ko, oras na para bumaba ka.
Sige, maayos.
Ah! Ang bus ay wala sa kontrol! Hindi! Ay! Iyan ang mangyayari kung sasakay ako ng bus!
Kalokohan! Huwag kang matakot, Jess! Masaya ito! Magugustuhan mo ito!
Mommies, mababangga tayo. Kailangan nating mag-seatbelt kaagad para makaligtas sa aksidente. Hindi sapat ang isang balota.
Salamat.
Pero paano kung tayo'y tumaob? Hindi ito makakatulong sa akin. Mawawala ang mga paa ko sa kanya. Oo, kagaya niyan. At mas maraming unan. At sa tingin ko, ayos lang ako.
Ah. Sa tingin ko, nandito na tayo? Oh, mga kaibigan, matutulungan niyo ba ako? Pakiusap!
Salamat sa panonood.
Hi guys, kumusta kayo?
Ako lang ba? O may refrigerator siya imbes na backpack?
Oh, gutom ako. Oras na para magmerienda. Mabuti na lang at dinala ko ang lahat.
Mga patikim.
Gutom na.
Snickers at Fanta. Oh, ang sarap. Pero gutom pa rin ako.
Pagpapawis?
Ooh, cotton candy.
Pasensya na, Sean. Hoy, ibigay mo sa akin ang popcorn ko. Akin yan. Sarap. Anong lasa? Ah, kumakain ng sandwich si driver. Gusto ko rin yan.
Sana hindi siya magalit.
Ano? Ibalik mo ang sandwich ko!
Hindi! Ang tanghalian ko! Hindi!
Ang daming mga bata.
Nagbibiro lang. Salamat. Hindi ako makabangon sa kama ngayon, pero kailangan ko pa rin pumasok sa paaralan kaya nagpasya akong matulog sa biyahe. Ganun lang.
O siya. Ah, sige.
Ang sarap. Papalabas na ang lahat. Dumating na tayo. Oh! Wakas na rin, tapos na ang school.
Hindi na ako makapaghintay na maglaro ng mga video game.
Ah! Paalam! Ang ganda ng araw na ito. Matutulog na ako.
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Isulat sa mga komento kung sino ang gusto mo ng pinaka. Kita-kits mga kaibigan!